Alam nyo ba na mayroon tayong libreng doktor para maging malusog ang ating body, mind, and soul? Una, matulog ng sapat na oras. eight hours sa bawat tulog. Pangalawa, uminom ka ng tubig eight to ten glass a day. Pangatlo, magpaaraw ka six to nine sa umaga, libre. Pang-apat, mag-exercise ka para mapawisan ka, libre din po. Panglima, mag-diet ka, libre lang. Pang-anim, lumanghap ka ng sariwang hangin sa malapit sa mga puno o halaman. At ang pangpitong libreng doktor na hindi po binabayaran, prayer. Mag-pray ka. Alisin mo ang mga hinanakit mo, mga galit mo, puot mo sa mga taong inaakala mo nagkakasala sa'yo. Pag yan, pitong doktor ginawa mo, araw-araw, sigurado, tahimik at malusog ang buhay mo. Lamang ang may alam. Follow and share kung nagustuhan nyo.